So, eto na guys, ayan. Naubos na natin siya. Grabe. Il-, ano, ilang months ko rin itong ginamit. Mga two months ko rin itong ginamit. Kasi hindi naman ako lagi, lagi nagsha-shampoo. Mas mabilis ma-, maubos yung conditioner sa akin eh. So, ito yung shampoo ko at saka yung conditioner. Grabe, naubos ko. At saka buti na lang naka, may, may naka-reserve na kaagad sa akin. May reserva na kaagad tayo sa ano. Kasi matagal yung ano niya eh, mabilis kasi maubos to. So, eto na yon. Ito yung conditioner niya. Itong white na to. Yan, conditioner yan. Tapos, ito naman yung shampoo niya. Yan. Yung shampoo niya, may real Gugo talaga siya. Ayun, kita nyo? Real Gugo talaga yan. So, yan. Ito yung shampoo. Ito yung conditioner. So, ito ay para sa ano, kunyari, naglalagas yung mga buhok mo. Ganyan. Ito, perfecto. Na-stress ka, na-depress ka, or ano, kakapanganak mo pa lang yan. Ma- kasi malakas maglagas ang buhok nun, di ba? Ito, perfecto siya. Kasi nababawasan talaga yung lagas ng buhok mo dito. At saka, tumitibay yung buhok mo. Kaya, kaya siya nababawasan yung lagas talaga. Tumitibay yung buhok mo dito. Babad mo lang yung buhok mo sa shampoo. Tapos, after nun, babad mo rin dito sa conditioner para mas maganda. So, yun lang.